So, what's up mga kapakners? Nandito kami ngayon sa
Oh, ano, bakit?
tinulokan namin sa Tigkan mga kapakners. Nagkayakagan kaming maglambat. Tapos mamamana mga kapakners. Kasama ko si Bini, sa si Parin Jimmy. Mamamana daw kami. Yung ibang kasama namin mga kapakners, nasa huli pa. Si Pakners kasama din natin mga kapakners.
Ganon.
Nasa huli lang sila, kasama sila Paring Imak. No. Nauna lang kami dito kasi susubukan daw ni Paring Jimmy aring tignan. Are mga kapakners yan. Stay tuned lang mga kapakners. So yung mga kapakners, sumisid na si Paring Jimmy sa ilalim mga kapakners. Are yung papanahan daw niya. Ay, gubat yan mga kapakners. Ay sana swertein tayo mga kapakners. Yan. Ayun, si Paring Jimmy mga kapakners. Yo, lumusot na mga kapakners. Sana nga yung magkahuli tayo. Na Paring Bini. Yo, sana mga kapakners swertein tayo.
5 minutes later.
Mga kapakners, may nakita daw si Paring Jimmy, dalag ay nakaligaw daw. Sana yung makadali tayo mga kapakners. Para ay. Yo, huli. Yo, nahuli daw mga kapakners. Oh, laki mga kapakners, kung kita nyo. Kung nga naman mga kapakners, ang laki ko. Ang laki mga kapakners. Oh, yo, nadali. Ang galing talaga ni Paring Jimmy mga kapakners.
Pero tulong katama ko eh.
Ang laki mga kapakners, oh. Oh, yung kinukuha na ni Paring Bini mga kapakners.
Kala ko yung ligaw.
Swerte mga kapakners. Kadalag, ang laki ng dalag mga kapakners. Ang galing. Usay mga kapakners.
Kala ko yung
Yung mga kasama namin mga kapakners, wala pa. Sakay kay paring Imak. Kuwari kami 10 kami magkakasama mga kapakners. Ay dala din kaming lambat. Oo nga naman mga kapakners. Oh, say. Laki na, silid na, safety na. Na safety na paring Bini. Safety na. Galing ni paring Jimmy mga kapakners. Ang laki noon. Oh. Ay mga kapakners, titignan natin mga kapakners. Ay, lalabas natin. Baka magpaltok. Oh, lalabas mga kapakners ni paring Bini. Yun mga kapakners ko. Ang laki nga naman.
Nice.
Oh. Ayos. Stay tuned ulit mga kapakners, baka makakadali ulit tayo. Ito yung mga kapakners, oh, tilapia, huli ni paring Jimmy.
Dito kaya doon.
Yo, tilapia. Ang ganda, ang itim ng tilapia mga kapakners, oh.
Iagis mo na lang.
Ang galing talaga ni paring Jimmy, tilapia.
Han, doon ako, ikot ako.
Ay, mga kapakners, oh. Ari yung huli ng tilapia, oh. Oh, lapad din nga. Ang ganda mga kapakners kulay, oh. Oh, ayos nga. Okay. Ganda. Say. Ayun. Stay tuned ulit mga kapakners at baka makakadali ulit. Nakakadalawa na tayo.
Meanwhile.
So yung mga kapakners, nandito na yung mga kasama namin. Ari si RJ. Tapos Aris. Yan si paring Imak mga kapakners. Tapos yung iba, ayan, di yung dadaan mga kapakners. Nakadali na si paring Jimmy.
Hello, kapakners.
Isang tilapia, isang dalag.
Ha?
Kahuli na. Nasa balaan niya kay Bini.
Nakadali na ha?
Isang dalag saka isang kan. Ayan, yun, mga kasama na yung mga babae. Si Mari Rizalyn, si Ate Ai, tapos si Mari Angeline, mga kapakners. Bago ari naman nasa huli, si Carlo. Bago ari naman si Laninong, si Ilong. Tapos ari, mga kapakners. Dadaysa natin si ano. Ari mga kasama natin, si Pakners, nandiyan na.
Oh, Pakners!
Si Pusa.
Nalig kami at platan.
Tapos si Paring Imak, nakahuli na si Paring Jimmy.
Nasaan? Nasaan?
Isang dalag, isang tilapia.
Nasaan? Nasaan?
Nandun kay Bini.
Magandang balita yung mga kapakners.
Nakapa na. Magandang Kapakners. Tumawag daw yata si Paring Jimmy.
Oh, may huli ako, may huli ako.
Titignan natin.
Isa tayo dyan. Dili tayo pare, di nandaan eh. Sa gandaan? Aray. Sa gandaan natin.
Ayun daw, malaki daw mga kapakners.
Dili tayo, punta natin yung malaki na yun.
Tingnan tayo mga kapakners.
Dala na kami.
Titignan natin kung may huli nga yata.
Wala, ang aking sinila.
Dini na, dini. Tingnan natin mga kapakners kung malaki. Tilapia daw pala. Aray ko. Ah, dito kasi sa balanan mga kapakners. Parang malaki nga.
Wow. Okay, balik daw. Oh, may tubig dyan. May tubig ah. Oo.
Yun mga kapakners. Ako, gubat nga lang ari mga kapakners.
Aray, aray, balana ng styrofoam. Hindi ko maibawat ito dito eh. Hindi, oh, hindi kakasyan. Malaki ay.
Oh, ay, inakyat na para maabot mga kapakners.
Gaplato ang mata.
Yun.
Huwag niyo bubulabugay.
Yan, lumusong na mga kapakners. Makikita natin mamaya.
Oh. Oh.
Oh.
Nasa tubig ka na?
Paring yun, ang huli mga kapakners.
Dahan lang.
Oh, dalag.
Madami.
Huli natin kanina.
Dahan lang, diyan ka lang ha. Babato ko na lang sa kabila ha.
Oh, yeah.
Huwag ka lang palubag dyan.
Yeah, ko, ayos nga mga kapakners. Ang laki din nga naman.
Ano? Ano, luluwag pa.
Yun. Tinapat na mga kapakners. Gabrasaw, ang dalag.
May ko na rin nong, may kulangin na rin ng kalahating kilo.
Ayan oh.
No. Kulangin na rin nung ng kalahating kilo.
Ano ganyan, tilapia? Oh.
Tilapia no, ang laki ng tama.
Laki, hindi kasi yan sa ano.
Ano bibili hilaw? May batong na lang sa
Yung mga kapakners, malaki daw tilapia.
Oh, putang ina.
Yan, kukunin na ni
Hindi kasi yan sa styrofoam. Sa sakaw.
Jay.
Hindi tayo nakabili yelo.
Hindi lumampas ang pana.
Aba, butit na dali ano.
Eh, hindi ito magaus.
O mga
Ano kaya? Tilapia karpa.
Tilapia, hindi kasi sa styrofoam.
kapakners.
Laki.
Nomo.
Oh, pare, are, oh.
Oh, malaki din nga.
Hawak ni Jayaw. Yan, oh.
Oh, laki nga mga kapakners. Oh, oh.
Oh my God!
Oh nga naman. Yo, mga kapakners.
Suabe! Grabe siya!
Yo. Yo, mga kapakners.
Pakita mo, pakita mo.
Oh, malaki nga.
Yan po.
Eh, malaki nga mga kapakners. So, stay tuned ulit. Baka makakadali ulit tayo. Kapakners, huli, tilapia.
Eh, kita ka.
Hindi mainit ah. Hindi.
Mga kapakners, sobrang laki.
Galing. Yo, kukunin na mga kapakners.
Oh, nilalamig na mga sa
Tilapia.
Ako panahon na nun.
ating ko. Sasapakin kita.
Iyan.
Okay.
Nilalamig na ang aking mamamana.
Sana ang tilapia natin.
Ay, kailangan na eh
Yun yung pupuntahan natin.
Tingnan, tingnan, tingnan.
ipatayuin na yung dalawa diyan.
Yo. Oh.
Labas na, labas eh.
Patayuin na
Husay mga kapakners.
Sasagadi ko lang ano.
Yo.
Malinis ang ilalim. Ito lang, babaw ang Masukal.
Ay, yung uod tawahan. Alit, bakit mo ginano?
Hindi nyo kaya?
Ano ka na?
Kaya. Balik na sa akin. Hinahalit nila. Hindi ikot lang yan.
Hindi ako pare.
Paikot, paikot, paikot.
Ang ginawa ni Kupaltik.
Kaya pinagdamihan na.
Yo. Oh. Banayad whiskey mga kapakners.
Okay, kasahin na. Ligayat, kasahin.
Banayad whiskey. Yo mga kapakners. Husay. Ayan, mga kasama namin. Oh, yan.
Tulak mo pa rin ba?
Nagdami na. Yung tatlong babae mga kapakners naglalambat daw. Ah, si kapakners. Oh. Bawal magkasakit yan.
Bawal magkasakit, wala mag-aalaga.
Tumigil kayo! Ang tatapang ng mukha nyo! Payungin din ako!
Aba.
Payungin
Kaya stay tuned ulit mga kapakners. So yung mga kapakners, nagpalit na yung mag-ama.
Yo.
Yung anak naman mga kapakners.
Lang.
Tingin ka muna.
No.
Ite.
Gat
Tingin naman dyan, no.
Lingon naman.
nagkakababagsak na yun.
Ang pogi naming inaanak dyan.
Lang. Yeah. <laughs>
Yun. Oh, yeah. Siya naman mga kapakners.
Sana iba na si Ninong.
Ay sa mga gustong mag-sponsor ng mga pana dyan mga kapakners, chat lang kami sa Kapakners Vlog sa page ng Facebook. Isa lang pana namin mga kapakners, kaya nagsalitan lang.
Pero kung marami kaming pana, lahat yung pasisisidi natin.
Pero kung madami naman kaming pana, ay talagang ya.
Tingnan nga daw mga itsura ang kasama natin. Tingnan nga tayo mga sisisid. Kau, naku, mga nangyari na. <laughs> Parang
Ang dami mga pagpapalitan ng pana yan mga kapakners, oh.
oo.
Ay siya, oh.
Ah, di pa.
Pero pang main event.
May sisisid pa.
Pakita mo
Meron pa din eh mga
Ayan, may
pang main
kapakners,
pusa pa din eh.
event.
Mga kapakners, pusa.
oh. Yo, yo.
Aray, pusa, pusa.
Oh, ah, pusa.
Kakalabanin ko mukha mo eh.
Pusa.
Malinis lang, malinis siya. Malinis, ang lalim.
Ano kasi ilong ay
Stay tuned lang mga kapakners ulit. Yo mga kapakners, lumutang na.
Yan ay.
Tilapia, huli.
Huli, mga kapakners.
Ayos na rin daw.
Ay, oo.
Wow!
Ay, lang alpasan mo.
Magaling. Magaling kami din eh. Ikaw ay ayos na siya. Magaling sa pusa, aray.
Kaya naman pala bumulwak.
Stay na mga kapakners.
Bumulwok.
Ba.
Iya.
Bumulwok, yo daw mga
Abo ko eh. Aran lolo ko na nanak mo.
Kasi,
oh.
Madami yan dyan eh.
Oh. Oh, ang ganda nga naman mga kapakners.
Tingin ko sa ano yung doble. Hindi niya ano pa na.
dadamihan mo na nga, pangyaw natin. Hindi ako, ginagawa ko rin ninong, may maasahan. Hindi katulad sa pusa.
Oo, ako na naman.
Oh.
Si pare Ema ko, nakasipti lang sa lalagyan.
Yun mga kapakners, oh, ganda. Safety, yun.
Yo, kalampag!
Ang taga. Yun.
Kalampag!
Taga pamahala ng huli mga kapakners si paring Ima.
Iya, taga pa mamay nasa atin din naman.
<laughs>
Oo.
Stay tuned ulit mga kapakners.
Parang Beneng, daw sa kabila ka doon.
Kaya mga kapakners, may huli daw si Ninong na
Umikot ka daw.
Benny, ikaw lang ganda laki sa atin.
dalag.
Hindi mo maihahagis siya.
Ikaw lang mag-call.
Kaya mo ibato ba?
Nandun siya. Nandun eh.
Kaya mo ibato. Nasa kayo.
Hindi daw, hindi. Punta mo na, Benny.
Hindi.
Nandito lang, malapit lang sa iyo.
Sundan.
Wag na, wag na, wag na.
Ting.
Lalabo, lalabo.
Ayan, yan, yan. Andiyan ka, yan.
Ay siya, baka hindi mo
Oh.
Wag.
kita kung saan kami.
Laksan mo, din sa tapat ni Kapakners.
Ala, kunin na kaysa baba.
Din eh, papalayan.
Aray, may payaw.
Pero hindi rin makakukuha daw kay parang Benny eh.
Hindi rin nga.
Lulusong pa na sa tubig.
Yan. Yeah, baka daw ihagis mga kapakners dahil
Laksan mo na lang ang balibang.
Laksa mo na balibang.
ay
Yan.
Dahil hindi siya
medyo malalim din.
Wag palubaw.
makakadula.
Di mawa babalibang yan, kapos yan.
So yung ginagawa mga kapakners.
Babaliin mo. Siklin mong ulaw.
Patayin mo na.
Dinay.
Patayin mo na ite. Patayin na, tira, tira.
Dali, ite. Ite, dali, dali.
Kahit sa tubig.
Yan.
Ay, si Clay mo yung nagkaka.
Ito na yung mga kapakners ginagawa ng mga oh.
Oh, dali. Oh, ite.
Oh, yan, yan, oh.
Okay.
Walang problema, guys.
Oh, yung isa, oh. Yun, oh, yun.
Oh, pasot mo din ha.
Yun, yun, mga kapakners.
Sabi mo sa tubig, may papalayan. Ay, buhay pa naman ay.
Oh, tilapia mga kapakners, yun.
Papalayan. Sikli na yun. Ayos na. Okay, tira.
Oh, say. Yan, ano, ilaw.
Pumili ka malaki-laki.
Yun, ayos, ganda.
Yun, oh.
Kaya, aanihin na nga aray.
Stay tuned ulit mga kapakners.
Ano yan?
Huli, mga kapakners.
So, mga kapakners, huli.
Karpa.
Sumisid na ulo. Kanina yung may huli.
Karpa, karpa.
Hindi madilaw ang buntot eh.
Hindutan.
Wait lang. Pagpapala dumilaw ang buntot, saka pakarpa.
Wow.
Yun, mga kapakners.
Kasi.
Hindi ang karpa pare.
Yun.
Okay. Karpa yan.
Hindi.
Yo, kapaltok mga kapakners.
Pagkaitan.
Burase kung tawagin, no?
Buwan-buwan yan.
Burasiyo mga kapakners, burasiyo.
Ay, bukasi na nga. Bukasi pa nga.
Sana dire-diretso ang ating panguhuli. Nakapayong tayo ngayon.
Yun. So, stay tuned ulit mga kapakners.
Shit!
So, may dali na naman mga kapakners.
Oh, dire-diretso na mga kapakners sa panguhuli. Grabe, ang galing talaga ni parang Gino.
Okay na.
Kukunin ni Kapakners ang huli. Yun mga
Oo.
Mamaya aray kagarni na kalaki. Ah, puno, lalagyan na.
Yo, shoot. Oh, ayos.
Mamaya pagkahinga ng ating kuwan, tayo naman masisid. Ngayon tayo muna ating hawakan.
Hindi na ako sa baba, mga pa ako.
Oo, pwede. Sa baba.
Siyang.
Kala? Oh! Ay, ko! Tangina. Fuck there, sa laki! Hindi nila tayo, hindi tayo nalis sa pwesto.
Yo, kukunin na ni Pakners ulit. Yo.
Kapita mo hasang pare.
Abay-abay na mga kapakners, sandali.
Abang ka lang pa rin, Jimmy.
Walang sisi din nandun eh.
Yun mga kapakners.
Mga kapakners, oh, sabi ko sa inyo, palaki na aray, mamaya aray kagarni na. Kita para sa screen. Yung, mamaya rin. Uy, buinas! Gabarit tayo mamaya. <laughs> Sa 10 karne, ayos na. Oo. Ang dami yung kasamahan eh, 30.
Mabawasan mo lang ng 15 pa rin, Jimmy, ayos na.
Palaki na yan, palaki na. Ang galingan ni parang Jimmy. Mga kapakners, huli.
Yo, bakit meron din?
Huli, huli.
May pamain pa.
Yo, may kuhol na sa dala-dala. May isda pa. Doble purpose talaga kay parang Jimmy. Yo!
Wala pa. Ay.
Nakawala pa!
Hindi na nga wala.
Malas yata pag kasi ko na nakuha ng huli.
Magpapalaki pa yun?
<laughs> Parang yun. Nawala pa sayang. Siguro nakuha natin.
Wala.
Ay, nakayap na eh. Ang lalaki. Mga kapakners, yo, sasali na. Yo, kalantugan na. Ay, kana. Ang dami oh. Puro kulya mga kapakners.
Buo lang ang nadali.
Sayang. Pahuli ulit mga kapakners.
Hindi na lang lagay. Ibang kulay ako, may itim.
Pag maitim nga eh. Maitim para Jimmy no.
Itim na.
Huli pa rin nga. Lagay mo dyan sa ano.
Ano, karapita.
Takloba mo pa ano, Boss Carlo ng ano, Sunyelas. Pag walang nadadaling isda, ay kulang kinilang kinukuha mga kapakners.
Taas, taas, dini. Mga makatalong tabi yan.
Malakas pumaltok yan. Yo! Oh, nagapaltok nga siya. Ano? May pamulutan na.
Karapita!
Ayan.
Sarap tong ginataan. Ito muna.
Kaya nga. Yo!
Magugataan.
Siyempre. Paknis. Ang laki. Ang tayo na eh. Ang galing.
Oh, karpa. Dala-dala na yun.
Karpa yan, paknis. Oh.
Kapite paray.
Ayun yung naglalabo.
Aking iikutin lang. Oh. Yeah, kapite mo na isda.
Dini, dini. Oh.
Wala pare.
Yan, baby. Yan, partners. Yan, ang ating huli. Sa palaki din yan. <laughs>
Ako, pumiglas eh.
Ha?
Pumiglas.
Pumiglas siya. <laughs> Ay.
Pumiglas ang kuhol.
Pero marami na uli mga kapakners yung laman ng timba. Oh, lalaki niya.
Parelo, pakita mo daw.
Si Boss Carlo. Oh, ang dami na mga kapakners, oh. Ah, mapupuno yata yung ating sako. <laughs> Sala sa isda ay sisiday paglutang ay kuhol. Masarap yan mga kapakners, kaya hindi pihikan. Kami mga mahihirap, hindi kami namimihikan sa ulam yan ah. Basta masipag ka, masarap magluto. Gaya kami taga-probinsya. Nakapaw. Ano yan parang Jim eh?
Tunay na kuhol ito.
Native, yan ang native no.
Itim, itim. Ayun o.
Tingin. Paano nalalaman?
Dahil itong takip maputi o. Ayan o.
Ah, oo, yung may puti sa takip. Yan ang tunay na native.
Oo.
Ayan.
Tunay native na kuhol to. Asawa niya.
Ah, mag-asawa yan.
Ayan o, parehas.
Ibig sabihin, ay oo nga, mga kapakners. Ayan, ito, ipapaliwanag natin.
Tunay na kuhol.
Ito mga kapakners, native. Tunay to. Hindi na to, yung kinukuha ay ulo, diretso sup-sup na rin. Are naman, yan ang golden kuhol na.
Titignan ko ano.
Ano? Golden kuhol nga rin ah.
Oh.
Are yan ay kinukuha lang ulo lang dito. Sa ganyan.
Are, native din are.
Oh, nasaan native?
Oh. Oh.
Nasaan, Boss Carla?
Oh.
Yan, native yan, yan. Yan, para tandaan yan mga kapakners. Yan, golden yon. Pero ito, mga kapakners, tatandaan niyo yan, oh, may puti yung ko na yan. Ito, may puti.
Puti ang takip.
Oh, may puti ang takip. Native po yan. Ah, para alam nyo, baka iniulo ko lang kayo ng ibang nagbibinta. Baka sabihin native, di naman golden. <laughs> Mauto kayo na. Saka dali, tilapia, ang laki!
Dali dahil, sabi na yung barkadahan, dami, lalaki.
Ang lalaki mga kapakners! Ang pakners, ang laki. Ang laki.
Oh, native.
Yan, yan, native na. Yan, tingnan. Tingnan eh, paliwanagin eh.
Ari mga kapakners, tama.
Yan, pinagkaiba niyan.
Hop.
Tsaka ang native, di nalaki ng ganito.
Madami. Kapitan mo, kapitan mo.
Madami?
Ako iikot. Kasama.
Galing mga kapakners.
Mga kapatid.
Putak tayo.
Yung sa bangkal sa
Nakaw!
Iikutin niya, ikot.
Hampasin mo na!
Ako na.
Para mawala na dyan.
Naku, baka makalpas.
Dinig, dinig. Hasangi, hasangi.
Iikot yan eh. Yeah.
Hop, kapitit.
Opo, paatusa po ko ako.
Lalaki.
Napapain.
Di nasan yung ating ice pack. Dasi dini.
Isa din eh, Kuya Carl. Tabi.
Yo.
Hey, tapunin na din eh.
Inagis mga kapakners at ano, yung parang hindi pa din.
Ito ang tropahan.
Laki.
Kasi laki ng tsinilas ko.
Laki nga mga kapakners oh. Lapad, lapad oh.
Kasi laki ng tsinilas ko.
Happy ang ano.
Hindi.
Ay, ako.
Uga wala.
Madulas. Madulas paknas, madulas.
Dito pa yung mga yan.
Ang hirap. Oh.
Ano, mga kapakners.
Wow. Yung malalaki natin din yung panluwasan.
Marunong na yata bumangga ang kwan.
Oo, ano. Ang dami niyan.
Piliin natin yung malalaki.
Kuhol sa palaya mga kako. Lulutuin daw yan paring imak. Ah, ni Boss Carlo lulutuin daw. Ah, parang alam ng kasunod noon sa pagluto na yon. Ay mga kapakners, ang lalaki naman. Oh. Oh, oh, golden kuhol yan mga kapakners. Okay.
Ang lalaki nga nun na.
Kasi mga unang huli namin mga kapakners, eh, naulam namin kayong tanghali.
Halimaw talaga.
Eh, nakapaglibang naman mga kapakners. Parang imak yan, pinipinaw na yung lambat. Hindi nakadali yung lambat natin mga kapakners.
Yo, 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 silaw, yo. Yo.
Tapos yung iba, papunta na rin, namira sila mga kapakners.
Yo, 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 silaw. Yo, yo, silaw, yo.
Nanguha sila ng tulya.
Mas ayan yung nakakuha nilang ano. Ito, sina Ilong nanguha.
Tulya mga kapakners.
Si Jay, si, hindi si Jay, si Marang Risa rin nanguha. Tsaka yung asawa ni parang Imak.
Maraming salamat po mga kapakner sa inyo.
Ito mga kapakners yung nakuha nila. Ang kalaki sa akong tulya mga kapakners. Oh. Oh.
Mga kapakners.
Ay, ano naman nanay?
Ang dami.
Oh.
All ko.
Ang dami.
Kaya
Oh. May isang Wilkins pa mga kapakners. Siya rin tubigan namin. Nilagyan natin, no? Ang dami.
Ba't niya, piras lang yan. Ay, lili.
Ano? Kaya nga.
Bakers. Kargahin din eh.
Yun, nakasama natin. Tara, karga muna natin.
End of flashback.
Mga kapakners, kay salamat kay Boss Carlo. Thank you. Tsaka sa kanyang asawa na kasama natin mga kapakners. Kay Maring Rizal nakasama natin. Dami nating kuha mga kapakners. Oh, tulya.
Tulya.
Ito pa mga kapakners. Re. Are ay ano, are ay kuhol. Golden. Bukod dyan yung ano, yung native. Yan, mga nakasama natin. Si Jay, salamat kay Jay.
Ay, ang huli natin sa pana.
Si Parang Jimmy. Are yung huli natin sa pana mga kapakners.
Sa pana, sa pana.
Ayan.
Naihaw ng iba.
Are yung salambat na maliit.
Salamat na maliit.
Yan. Thank you very much again mga kapakners.
Yo mga kapakners, minsan yung pampalakas na loob na pinapayo mo sa iba, eh mas kailangan pa pala para sa sarili mo. Hanggang dito lang mga kapakners. Maraming maraming salamat sa walang sawa sa pag-suporta ng Kapakners Vlog. Salamat kay Kapakners at nagkasama ulit yan. Ang dala natin Pakners sa ating kanya. Dala-dala mi sambala.
Tulya mga kapakners.
Sambala ng tulya mga kapakners. Thank you very much. Pa-subscribe po ulit ng ating YouTube channel. Thank you. God bless.